Sinisimulan sa simbahan ang bagong liturhiya ng taon ngayong unang linggo sa panahon ng Adbiyento. Naglalaan po ng 4 na linggo sa liturhiya ng simbahan bilang paghahanda para sa pag-alaala sa araw ng kapanganakan ni Jesus. At sa ganitong paghahanda, sa unang pagdating ni Jesus sa mundo, atin ding ihanda ang kanyang ikalawang pagdating. Sapagkat hindi natin nababatid kung kailan ito magaganap. Sa Ebanghelyo, tinuturuan po tayo ni Jesus kung ano ang dapat nating gawin sa paghihintay at paghahanda. Tulad sa mga katiwala ng bahay, kinakailangang maging handa ang tahanan sa pagdating ng may-ari nito. At isa sa pinaghahandaan, yung paglilinis. Mahalaga yung paglilinis upang sa pagdating ng may-ari ay makita niyang nakaayos ito sa anumang oras. Naalala ko noon sa probinsya kapag merong bisitang darating. Ako po'y produkto ng public school nung ako'y elementary, sa mababang paaralan ng Barangay Bahay. No? Sa halip na gumamit ng floor wax, ang aming ginagamit noon ay yung dahon ng saging. No? At pagkatapos noon, kapag medyo tuyo na yung sahig noong aming silid-aralan, isang hilera kami doon, ano po, at sabay-sabay kaming naglalampaso. Ngayon, wala na po yun, ano. Nag-level up na. Anong ginagamit na ngayon? Floor polisher. Diba? Social na. Yun ang ginagawa kapag merong bisita, naghahanda. At siyempre, yung mga pagkain. No? Napakahalaga yung paglilinis upang sa pagdating ng may-ari ay makita niyang nakaayos ito anumang oras. Sa makatuwid, ang panahon ng Adbiyento ay panahon rin sa paglilinis ng ating sarili. Sa pamamagitan ng ano? Ng pagsisisi at paghingi ng tawad sa ating mga kamalian. Kaya nga nakasanayan na po ng simbahan, na kapag sasapit yung Adbiyento, merong Advent Recollection. Sa ating parokya, merong tayong Advent Recollection sa darating na Sabado, no? Alas 7 ng gabi. No? At meron din, bagamat hindi ko pa nasasabi sa PPC, andyan sila, meron tayong Kumpisalang Bayan sa December 14, araw ng Huwebes. No? Yung mga nahihiya sa akin, no? Usually po kasi yung struggle ng mga parishioners, lalo na yung mga church workers.
Naiilang silang lumapit sa kanilang kura para mangumpisal. Kaya mas maigi, no, marami namang paring religious o kaya yung mga parokya o mga pari sa mga kanugnog na parokya natin, yung mga katabing parokya natin, para mangumpisal, para merong mga paring mapagkumpisalan. Wala na pong excuse, no? Merong Advent Recollection, merong kumpisalang bayan, no? Ibinibigay po lahat yon. At ito'y paghahanda bilang paghahanda sa ating sarili at pagbabalik loob sa Diyos at kapwa-tao. Sa unang pagbasa, kinilala ng mga Israelita ang kanilang pagkamakasalanan na sila'y karapat-dapat parusahan. Gayunpaman sila'y umaasa at naghihintay sa Mesiyas na magdadala sa kaligtasan sa kanila. Ganito mga kapatid, ang katangian o disposisyon na dapat nating matamo ngayong panahon ng Adbiyento. Tayo ay magtiwala kay Jesus, ang Mesiyas na tagapagkaloob sa biyaya ng Espiritu Santo. Nang sa gayon, manatili tayong handa sa pagdating at pakikibahagi sa kapurihan ni Kristo. May tatlong mahalagang mga gawain po tayo na dapat isalang-alang ngayong panahon ng Adbiyento. Una, alamin natin ang kanyang pakay at hangarin. Kaninong pakay? Yung pakay ng Diyos. At ang pangunahing dahilan niya lagi ay ang ating kaligtasan. Kaya nga po yun ang nais ipaabot din ng simbahan sa lahat ng mga kamanggagawa, sa lahat ng parishioners. No? Yung maranasan ng bawat isa yung pag-ibig ng Diyos. Yung maranasan ng bawat isa yung pagpapatawad ng Diyos sa pamamagitan ng paglapit sa sakramento ng kumpisal. No? Laging sa kaligtasan ng kaluluwa ng bawat isa. Hindi magiging dahilan yung kakapusan, yung kawalan, no? Para hindi maibigay yung kinakailangan ng isang parishioners na lumalapit sa parokya. Kaya nga po, bawat punta sa parokya, no, dinidiscourage natin yung payment. Ah, ito yung bayad sa sakramento. Wala pong bayad yung sakramento. Kaya nga we always treat no? As donation, no? Bakit po merong mga fix? Kasi po, yun po ay computed na, no? Na yun ang ating parte, yung ating bahagi sa diocese, sa diocesan level. Ang tawag po doon ay cathedraticum. Ito yung ating share ng parokya sa mga kailangan, sa mga gastusin ng diocese. Kaya kailangan din nating magbigay. Pero hindi magiging dahilan yung kawalan ng isang tao para hindi matanggap yung sakramento. Magsasabi lamang po sa opisina ng parokya, hindi naman po kami manghuhula. Kung walang-wala, wala pong problema. Magsasabi lamang. No? Kaya nga po palaging donation, iyon. No? Kung wala ang maibibigay, wala pong problema. Magsasabi lamang sa opisina ng parokya at kayo'y pagbibigyan. No? Meron pong mga kasalang bayan tayo. Yun po'y libre. Nakalulungkot, sa kabila ng ating paanyaya, ilang buwan o halos ilang linggo yung paanyaya, kukunti yung tumugon. Tapos sasabihin, naku, pagkakasal sa simbahan, ang mahal dyan. Ito libre, 4 na paris lamang yung tumugon. Ba? Minsan may lumapit din sa akin, Father, pwede po bang discount? Kasi kakilala ko, sige. O, dahil nga kakilala ko, nakita ko yung mga nangyari within the day nung binyag ng kanyang anak. Humihingi ng tawad, discount, no, sa opisina. Pero pagkatapos doon sa reception, ang daming alak. Meron pang Alfonso. Ba? Wala nang pong problema kung kailangan talaga. Diba? Pero may mga gastusin, kailangan din pong gugulin sa parokya, kaya humingi po ng tulong yung opisina ng parokya, yung parokya. Pero ito po lagi kong sinasabi, hindi magiging dahilan yung kawalan para hindi maipagkaloob yung mga sakramentong kinakailangan ng bawat parishioners na lumalapit sa simbahan. Ayun po yun. Kaya nga nalulungkot, nakalulungkot kung minsan kapag may nagtatanong, magkano po bayad? Hindi po nga naman ganun. Ba? Laging sa kaligtasan ng kaluluwa ang ating misyon. Ba? Ang ating kabutihan ang laging iniisip ng Diyos at harinawa, yun din yung maramdaman ng bawat parishioners o bawat parokyano o mga parokyano sa bawat parokya. Yun yung una.
Ikalawa, paano siya darating? Katulad ng nabanggit natin, madalas siya ay nagkukubli o lingid sa ating paningin. Maaari siyang dumarating at umaalis nang hindi man lang natin namamalayan. Kaya't magandang magkaroon tayo ng matalas na pandinig o mapagkilatis na puso. Matalas na pandinig, mapagkilatis na puso. No? Kuminsan, masyado tayong mapagkilatis at masyado tayong mapagmatyag, mga abangers sa mga chismis sa kapitbahay. No? Ang sinasabi po, maging matalas na pandinig at mapagkilatis na puso bago natin madama ang kanyang presensya at pagkilos. Maaring may mga tao siyang ginagamit upang ipadama ang kanyang pagmamahal sa atin. Maaring ang mabibigat nating karanasan sa buhay ang paraan upang mas makilala natin ang kanyang kapangyarihan at habag. At maari nagpapakilala siya sa atin sa mga ordinaryo at karaniwang yugto ng ating buhay. Pangatlo at panghuli, kailan siya darating? Ang higit nating paghandaan dito ay yaong kanyang pagdating para tayo'y husgahan. Wala itong tukoy na oras o panahon. Ang masaklap ay yaong maabutan tayong natutulog o nagsisigawa ng masama. Yaong hanapan tayo at wala tayong maipakitang bunga sa kanyang mga pinagagawa. Baka nagmumukmok lang tayo. Sabi ko nga kanina sa mga misa ko, baka mas malungkot at naging apektado pa tayo sa paghihiwalay ng KathNiel kaysa maging malungkot sa paggawa at pamumuhay sa kasalanan. Yung wala na tayong sense of sin na sinasabi. Yung hindi ka naapektado sa ginagawang pagkakamali. Yung hindi ka nakakonsensya sa mga ginagawa mong mali at di wasto. Yung wala na tayong sense of sin. Mga kapatid, maging mapagmatyag. Damhin lagi kung naririyan na ang Panginoon at maging bukas lagi ang ating puso para sa Kanya. Kapag pumapasok na yung buwan ng September, yung Setyembre, Abala na tayo sa mga dekorasyon pang Pasko sa ating mga tahanan. At hindi ko sinasabing masama iyon. Dahil tunay nga namang kahali-halina sa ating mga mata, sa ating mga paningin. Napakasarap sa pakiramdam. Pero mga kapatid, itong 4 na linggo ating paghahanda, sana wag rin nating makaligtaan, maging bukas lagi ang ating puso para sa Kanya. Sa pagkakataong ito at panahong ito, puso naman ang ating ihanda. Puso naman ang ating bigyang pansin. Amen.